Narciso, ayan o. Ayan. Ayan, sa eskwelahan na to guys. Ayan o. Up. Narciso Elementary School. Ayan, yung mga nag-abang-abang dyan. Abang-abang na kayo. At nandito na nga. Dito natin ilalagay yung ating, alam mo na, yung ating pangkain. <laughs> Oh, ayan o, ayan o, ayan o. Op, lalakad ako dito, iikot. Ayan, dito tayo sa poste na to. Ayan o, yan. Dito tayo, dyan, dyan sa poste na yan. Ayan o, ayun o, Alfamart. Alam nyo naman na siguro to, Alfamart. Ayan o. Tapos katapat nito yung karwasyan. Ayan o, yan. Daming dumadaan ah. Hmm. Lakad tayo dito. Tapos, syempre, sa poste yan nakikita nyo, Alfamart ha. Malinaw na malinaw yan. Ayan o, katapat niyan. Ayan. So, ito na. Lalagay na natin dito, banda. Wait lang. Ayan na, ayan na. Ayan o. Guys, paunahan na lang ha. Wala nang daming salita. Ito na, ibibigay na natin sa inyo to. Ito, ibibigay natin to. Ayan o, ibibigay <laughs> natin yan. Op. Ito na, paunahan na lang kayo guys ha. Yung malalapit na lang, huwag na yung malayo. Ha? Narciso lang naman to, sa Narciso. Sa mga malalapit dyan, tirahin nyo na to. Dito natin nilalagay oh. Lalagay natin dito. Yan, sa dalawang bato na yan ha. Oh. Lalagay natin dito yan. Tapat na itong eskwelahan yan ha, Narciso ha. Ayan oh. School na yan. Ayan. Oh. Ayan oh. Lagay natin dito. Ayan, lalagay natin dito ha. Hop. Ito, malinaw na malinaw oh. Andito oh. Malinaw na malinaw yan. Ayan oh, malinaw na malinaw. Nandito ha. Dito sa ilalim ng bato. Kapain mo na lang. Ayan oh. Ayan oh, nakasilip yan oh. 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 Kapain mo na lang ha. Kapain mo na lang. Oh, ayan oh, sa bato ha. Oh. Kita mo yan. Okay na ha. Basta ito, Alfamart, eskwelahan, tapos yung dalawang bato na may basura sa inyo. <laughs> Kunin niyo na din yung basura. <laughs> Ayun o, eskwelahan yan. Op. Okay na guys ha. Paunahan na lang sa malalapit na lang para hindi na kayo ano, gumastos pa. Ha? Ito lang muna magagawa natin guys ha. Ingat kayo ha. Ingat mga lodi, paunahan na lang kung sino mas mabilis ang kamay, mabilis ang mabilis sa panonood ng video. Okay? See you guys. Tapos comment and follow and share sa mga nakakuha na ito ha guys. Salamat sa inyo suporta. Share nyo nga guys. Salamat.